Guys, ito na. Ito na, guys.
Isang kulo lang, ayos na. Kinamay na nga. Ala, katalo na. Ganyan ang luto sa laot, guys. Walang arte-arte. Bawal dito maarte, guys, sa laot. Dahil hindi kami artista. Kami ay magdaragat. Kaya hindi pwede ang arte-arte dito. Sinigang na peking bangos.
Ito. Asin.
Saan? Isang bag na asin. Kalahating kilong asin.
Mantika. Oo.
Mantika. Walang mahuli sa laot. Oh, dito mangawil, oh. Ayan, guys. Walang mahuli sa laot. Kaya dito nangangawil. Dito sila nangangawil. Ito si Boss Tonyo, oh.
Tonyo!
Hello. How are you? I'm fine, thank you.
Wala kasing mahuli sa laot eh, kaya dito nangawil sa gilid.
I love you all. Thank you. And I want to send my regards to my family, to my friends.
Kalmang-kalma dito, guys. Napaka peaceful ng dagat. Pero pagdating sa labas, dito kasi kami sa loob eh. Sa loob ng kuan. Sa pagitan ng Batangas at Cavite. Yun ang mga kasama namin. Tatlong bangka kami dito, guys. Kami eh, walang mga huli. Lula pa ang mga isda, guys, kaya wala kaming huli. 1 kilo pa lang maghapon.
Kaya si Boss Tonyo, eh nangangawil pa. Baka dito makahuli na
Overtime, kailangan.
Kaya si Boss Tonyo nag-iisip na kung paano makakabawi.
Maraming pasusuhin.
May ginagatas pa bagong panganak. <laughs> Kaya extra effort, extra effort guys.
Maraming pasusuhin eh.
May bagong panganak na anak yan. Kaya kailangan makagatas. Kaya <laughs> kahit wala na sa laot, nangangawil pa rin oh.
Makabawi, siyempre.
<laughs> Isang araw pa lang guys, nahumsik na agad.
Saan naman? Eh ano ga? Sadyang pagkaloko eh.
<laughs> Kahit tabi na guys, nangangawil pa oh. Paano yan?
Oh, gamit niya erad.
Rad pa. Isang di pa na lang pinangangawilan, nangangawil pa.
Baka naman may isda rito eh. Sa laot kasi walang isda eh. Baka dito eh, sa Sandipa eh meron eh. Ang ganda dito guys oh. Kaso may ari na niyan. Bawal na kaming umano dyan. Bawal na kaming gumilid. Kailangan dito lang kami sa medyo malayo. Sisitahin na kami ng security guard.
Malayo pa kayo, dito lang meron.
Ganda ng ano. Ganda ng lugar dito guys. Peaceful oh. Walang kaingay-ingay. Kami lang nag-iingay dito.
Mamayang gabi guys ang mag-iingayan, ulan. <laughs> Hindi na malaman guys kung anong pagtulog niyan.
Nagluluto din sila. Yun, nagluluto din sila. At bukas ng umaga eh, may kipagsapalaran na naman sa laot.
Sa tayo bukas. Daw sa ano, Praile. Praile bukas.
Sa Kalaparan.
Hindi, sa Praile, doon sa ating, sa aming, inano, hindi sa inano nila para yoyoy. Yung niluhan din, nahulihan din namin yun ng kon eh. Bukot eh, kaso paikot-ikot naman ang bangka.
Oh, ganda. Ganda ng lugar dito. Sarap maligo.
So ayun, kumukulo na yung ulam namin. Yan. Yung isang sinigang na bidbid.
Manamit. Manamit guys.
Manyaman.
Manamit. Masiram. Manamit, masiram. Lami. Lami.
Lami, lami jud.
Lami.
Ang sudan na to, lami.
Ah, lami, lami. Hindi ako may nangahalab.
So ayun guys, luto na ang ating ulam. Yun, palamigin muna namin at kami kakain na. So ayun guys, lumalantak na sila. Kahit mainit pa. So ang atin ay palalamigin muna natin at mainit. Baka mapaso ang dila. Hindi na mapagsalita.
Okay lang, hindi na mapagsalita. Yung isang gamit ng dila, baka yun na mawala ako. Giyera patani.
Nasa na ikay dila mo. Ginamit mo na yata sa iba.
Alay, kain na!
Kaya ang konting asin.
Eh, si Asip, may ulam rito.
Kumusta namin asin.
Dini, marami.
Dito, maraming asin. Kalahating kilo yung dala namin asin.
Ulam, marami ba kayo luto?
Oo.
Oo. Huwag na kayo magluto. Ito, meron dito. Oh, dami oh.
Hindi na kami luluto. Kaya nung madaling araw, ito wala kami luto sa mga madaling araw.
So, ayun guys, wala pa raw silang pang-ulam. Kaya bigyan natin tong ulam na natira.
Yan.
Ayan. Bigyan natin sa mga kasamahan natin na walang pang-ulam. Wala pa silang huli. Ulam lang ba? Kailangan yung ulam lang.
Kaya konting asin, nagluluto kami mga madaling araw.
Lagyan mo kasi.
Nalimutan namin asin.
Eh, paglagay mo dyan sa ano, plastic.
Walang laman yung Ricardo. Walang asin.
Ito, ibigyan na natin to guys. Para may ulam din sila.
Hihingi na lang ng ulam.
Oh, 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 oh. Oh, ano?
Buwan-buwan ito, nagbidbid.
Hindi, bidbid.
Abot mo yung ano? Dito.
Lagayan.
Yung ating kaserola.
Baka madala niyo yung aming kaserola eh, wala kaming paglutuan.
Bayat sinigang din.
Nandun pa yun.
Sinigang.
Nandun pa yung ano, yung taga-sapa.
Eh, may pain yung ano, may pain yung alaw, isa palaboy na ano.
May huli yun.
Lumahan.
Yun eh, kita mo.
Ha?
Senya-senya sa amin yun, nagpapadaro ng tanigi. Sa namin. Oh, kinuha mo na lahat ah.
Okay na yan. Ayaw na raw ni Boss Tonyo eh. Okay na raw sa kanya yun eh.
Kami magaling nga rin magluluto.
So ayun guys. Kakain na rin ako. Hanggang dito na lang ang video to. Thank you for watching.